Yes! Pinasinungalingan naman ni Coco Martin ang issue na attitude. Umano ang co-actor niya si Ivana Alawi sa kanilang set noon sa FPJ's Batang Quiapo. Humiling pa nga ang aktor na sana raw huwag itong magsawang magtrabaho siya kung magkasama muli sa isang proyekto.
Correct.
Ayan, kasi supposedly, oo.
May sawa. <laughs>
Supposedly kasi 'di ba 3 months lang talaga ang dapat itagal ni Ivana sa Ang Batang Quiapo.
Mm.
Pero dahil nga grabe din yung ratings, nagustuhan yung performance niya and everything, na-extend siya ng na-extend.
Nagustuhan.
So may mga trabaho kasing naiwan. O may mga lumalabas kasi na mga issue na mismo daw galing ha, insider daw ng Batang Quiapo ang nagsasabing attitude daw tong si Ivana, 'di ba?
Mm.
Correct.
Kaya naman eto, pinasusinungalingan na nga mismo ni Coco Martin.
Yep.
Yes.
Kasi 'di ba, actually nung una, blind item lang muna 'yan eh, 'di ba?
Yes, oo.
At na blind item din yata sa ibang <laughs> show, 'di ba?
Oo.
Na parang alam naman natin referring to Ivana.
<laughs> Yes.
Pero yun nga, ang sabi rin ni Ivana nung na-interview siya, hanggang 3 months lang siya kasi marami pa rin daw siyang trabahong gagawin.
Oo.
At saka parang ano, parang may nabasa ako, napapagod siya sa taping, tama ba?
Oo. Oo, tama, tama.
Oo naman. Oo.
Mm.
Nakakapagod talaga, nakaka-drain talaga naman
Correct.
Mm.
ang taping ng mga teleserye, 'di ba?
Ang tape, kaya lang,
It's 3 to 4 times a week.
o minsan nga
Mm.
Oh, oo.
everyday eh, di ba? Pero yun nga, at least si Coco Martin, pinasinungalingan na hindi daw attitude itong si Ivana at itinuturing nilang kapamilya at nalungkot daw siya nung nawala na si Ivana. Pero
Mm.
Yung character niya.
yun nga, naiintindihan niya na hanggang 3 months lang talaga siya. Kaya lang nga dahil daw minahal ng tao yung kanilang partnership,
Yung kanyang character as Bubbles.
Oo, napahaba ito, napahaba, correct.
napahaba ito. Pero yun nga, alam na mo niya, maraming ginagawa si Ivana, may vlog-vlog pa daw ito. So, ayun nga, kaya yun nga, na maalam na sa show. So, walang katotohanan. Kasi sabi pa ni Coco, mabait si Ivana.
Mm. Walang katotohanan na attitude, may attitude problem.
Oo. Kasi,
So, ano mga leading lady na raw ni Coco, pagka mawawala na siya sa show talagang pinapatay, like si Mokang,
Mm.
oo.
tapos si Bubbles ngayon. Eh si Kim Domingo naman kaya ano daw ang mangyayari?
Si, yes, papatayin din.
Pumasok na ba ang character niya?
Oo,
Pumasok na.
Parang 'di ko maramdaman.
pumasok na.
Pero,
Ay, ang ganda na rin ng ano
Ah, okey.
Rol, parang,
niya, ang ganda rin ng kanilang engkwentro, no?
Oo.
kaya parang napansin ko, mga nagiging leading lady niya ngayon, sexy star, di ba?
Mm.
Si Ivana, sexy. Si Kim, ano yan?
Mon Kim
Domingo, Domingo!
Ikaw din.
Domingo.
Domingo. Kim Domingo.
Naawa na ako sa'yo, no?
Kim Domingo rin. Ganun din, di ba?
<laughs> Oo.
Pero yung abangan natin, eh, tanggap naman ito, another partnership, di ba?